Akala ko po tapos na po yung mga games. Meron pa po palang hinandang sorpresa yung mga boys. Oh my God! Ano yan? <laughs>
Oh my God! Andre!
Mag-react ka naman, te!
Andre! Oh my God, Andre!
Hello!
Yun, nagsisimula na sila, kuya. Diyos ko, nakakagulat.
Oh my God! Ano nilagay?
Ay, ayaw patalo. Go, Joaquin!
Ate Mitch, oh! Okay lang. Ah!
Kumain ka na marami pamilya, bawa ka. Dance with my... Dance with my... Dance with me?
Ah! May hinanda silang sayo talaga. Oh.
I love you, Andre!
Yeah. Ah!
Enroll na ka.
Oh my God!
Enroll na ka?
Ah!
Na-imagine ko po na nakikita ko sa television tapos sa bahay tapos <laughs> hindi pa nangyari yun sa tanang buhay ko eh.
Kaya nagpahubog muna talaga bago. Oh my God! Ah! Ah! Ah!
Mag-vitamins ka, mamaya bukas.
Ah! Oh, yun na, Pepe!
Sa
Sa akin kasi nakatingin si Andre, Kuya. Medyo parang may liyab sa aking puso. Parang feeling ko ako yung ikakasal.
Oh my God! Nila ako sa gitna. Tapos, sinayawan po nila akong lahat. <laughs>
Ay, hindi ako makahinga. Pwede ako na.
Yay! So fun!
Habang nagbibihis ang ibang boys, si Joaquin ay mukhang nagutom sa kanilang performance.
Ay, Dapolo.
You have milk all over.
Dance with...
Dance.
Anong gagawin?
Here is your cake.
Tapos?
Maya-maya ay isa-isang nagbigay ng mensahe ang mga housemates para sa bride-to-be na si Mitch.
Our last thing that we're gonna do, we're gonna give Ate Mitch a message.
Wow.
Mamaya you stand in front.
You are my good dream. Last mamaya.
Yeah. You
Okay? <laughs> Congratulations! You are masaya ka?
Yes, pinakamasaya.
Ang pinakamasaya! I wish you happy forever! Ay, thank you. Congratulations!
Thank you.
Your relationship is really unique.
Thank you.
Napaka-unique. Ang sikreto lang sa relationship, respect, humble, and then pag may away, huwag nang pabukasan pa.
Tama.
Right? Pag-usapan kaagad. Alright? Wish you all the best.
Thank you.
Just wanted to say you're a true inspiration. You're the first that inspires me in many ways that I've never thought I would be. And you're absolutely beautiful. And I'm happy that we all got to be together and just have fun together. And I love you and I consider you as family. So Best of luck and congratulations.
Yay. Thank you.
Ang mensahe ko lang sa'yo, lalo akong nami sa relasyon, hindi lang sa iyong pagkatao, pati na din sa relasyon na nasa sayo. Sana maging happy kayo together with your husband.
Yeah.
Well, it's been only weeks, and I really consider you as my ate. I think you're always going to be my ate. And your relationship is a good example. Starting, I mean, in the Philippines, it's a good thing. And I love you so much.
I love you too. <laughs>
I'm really happy for you. I wish you the best for you and your family, especially kay Baby Eros. Kasi ako, marami akong pinagdaanan. Parang hindi maganda yung naging karanasan ko sa pamilya. So parang gusto ko lang din magsabi sa'yo na sana habang buhay kayo magsama at magmahalan kasi sobrang hirap kung hindi buo ang family. Lalo na kay <laughs> Baby Eros. Andito lang kami mga housemates for you and I love you so much.
Thank you so much, guys.
And congratulations!
Congratulations!
Yes,
Thank you, Beth. Naiyak ako. Naiyak po ako sa message ni Abby po. Siya po talaga yung una ko naging kaklose po talaga since the start. Tapos, syempre, alam ko po talaga siya po talaga naghanda po nun para sa akin.
Bilang isang napaka magandang tao inside and out, you deserve the best.
Best friend!
Hello, best friend. Ayun. Unti lang, hindi ganun kahaba yung pagiging samahan nating lahat dito. Pero ikaw yung unang parang naging nakaintindi sa akin kasi we're machi-machi, marami kang napagdaanan. Parang katulad ko din na mag-isa sa buhay na gustong may mapatunayan sa sarili. And basta ang saya-saya ko, lahat kayo na naging part ng buhay ko ngayon. And my kuya.
Yeah!
Aja, thank you. Yun lang.
Safe. Safe.
Love you so much.
Thank you so much, guys.
Yay!
Papasalamat ako sa inyong lahat. Talagang malaking utang na loob ko sa inyo lahat ng nangyayari ngayon. Diba? Kasi lahat kayo tumulong talaga para sa nila, premium gown, premium wedding. Lahat dream come true talaga. Dahil sa inyo. Natuwa po ako sa bawat message po ng mga housemate para sa akin. Sobrang in-enjoy po namin yung gabi.
Susunod!
It's okay.
Yan, naiinis lang ako kasi wag na lang sa harapan ko.
Like and subscribe.